Okay, later na la adi.
Opo.
Ha? Walo? Ay, ano? Ay, na, magpa-punch pala.
Panibagong araw, panibagong vlog. Ito na yung mga status ng ating tindahan at yung ating mga paninda ngayon dito sa amin. Nakaka-stress talaga pero wala tayong magawa, guys, no? Tiisin natin yung ating mga paninda na nagkalat-kalat lang dito sa amin, kung saan-saan mga nakalagay yung mga paninda natin. Tapos lahat is alikabukin at saka ayan pa yung aming mga sampayin at tupiin. Pinaghahakot na nga nila Papa Udon kanina yung aming mga paninda dito sa baba, guys, dahil doon sa taas ay inano na, binutas na, no, kasi nga is para safety yung ating mga paninda, kaya inilipat na dito sa baba. Ay mayroon ng mga butas-butas doon sa ating tindahan, baka tayo ay manakawan pa. Tapos ayan, at pumunta na ako dito sa ating mga labahin, no. Buti na lang si Ate Drone B ay nag-umpisa ng maaga. At ayan nga, sinampay ko agad yung mga nilabahan niya, no, para maaga tayong matapos. At katatapos ko lang din diyan magtupi-tupi at hindi na nga ako nakapag-video-video dahil nga nalobat yung ating cellphone at nag-edit nga ako kanina. At habang ako ay nagtutupi nga kanina ay nag-i-edit tayo, no? Kaya ayun, nakapag-upload agad tayo ng ating video kahapon. Pagkatapos ko ngang magsampay, ayan, at pumunta agad ako dito sa Cebuana dahil kahapon pa, guys, yung aking Judith na tinutubuan dito sa Cebuana. Buti na lang naalala ko kanina na meron pala akong tutubuan, no? Kaya ayan, agad-agad ako pumunta dito sa Cebuana, tayo ay mapinaltihan na. Minsan kasi sa sobra ng maraming ginagawa doon sa ating tindahan, doon sa ating bahay, kaya nakakalimutan ko na lang talaga yung aking mga tinutubuan, no? At buti na lang talaga meron tayong natatakbuhan na pwede nating sanglaan. Kaya ako, hindi talaga ako nagpapawala ng mga safety na mga ano ba, guys, na pwede nating isangla, no, na pwedeng pang emergency ba, mga ganyan. Kaya meron tayong mga, syempre, mga tinatago na, ayan, pinapatago natin dito sa Cebuana at pwedeng dagdagan nila, guys, yung tubo, no. Kaya ayan, nagtingin-tingin na rin ako ng mga naka, ano dyan, naka-display sa kanilang lagayan at gusto ko sanang kumuha, kaso lang is kailangan natin ngayon ng pera, no, kasi nga is nagagawa nga yung ating tindahan at basta kailangan natin ng cash. Wag muna tayong mga magkukuha-kuha ng mga ano ngayon at Higpit sinturon tayo ngayon dahil marami pang mga materyales na ating bibilhin para doon sa ating tindahan, para sa ating bahay na para maging maayos na yung ating bahay. Ayan na yung tinutubuan natin. Ayan sana guys, so magaganda sana yung mga naka-sale nila ngayon. Kaso lang ay iwas-iwas muna tayo doon, no? So pagkatapos doon, ayan, umuwi agad din ako. At dahil hindi pa ako tapos magsampay, yung mga puti na lang naman guys yung aking isasampay, no, doon sa bahay. Kaya ayan, sumakay na ako dyan ng habal-habal. 10 piso lang naman pamasahe galing dito sa baba papunta doon sa amin. Kaya hindi na ako nag-antay, no, na mayroon pang susundo sa atin. Kaya sakay na lang tayo ng habal-habal. So ayan, nagpahinga lang ako konti dyan. Pagkatapos kong magpahinga-hinga at tiningnan ko nga yung mga nagawa na ng ating mga trabahador dito sa bahay. Ayan yung pang-anim na poste. Inuna nila guys yan dyan sa gilid, pati doon sa pinakadulo, dahil is yung mga boot nga ay may mga kuryente at hindi pa namin napaayos kay Alberto, no, kasi nga kakauwi lang niya kanina. Kaya ayun, ngayon lang niya inaayos yung mga kable ng mga kuryente kasi ay nga tatanggalin na yung mga kahoy doon na nakalagay sa ating mga pader. Kaya pinatanggal muna namin yung mga connection ng mga kuryente, no, kasi nga ay lalagyan ng poste. So kinahaponan na, ayan, tayo ay nag-commute lang dahil wala dito si Pansito sa bahay namin. Ewan ko kung nasaan ang batang iyon. Kanina ko pa tinatawagan, hindi naman sinasagot, no, kaya hapon na rin ako nakasakay. At wala talagang masakyan na ano kanina guys, lahat ng mga sidecar na dumadaan is puno. Buti na lang talaga may galing sa Paranas, ayun yung sinakyan ko. Tapos ayan, buti na lang din nag-chat sa akin yung may-ari ng binibilhan namin doon ng mga harina na aalis pala sila at maaga silang magsarado. Kaya ayun, buti na lang ay tinirhan tayo ng harina at pina-reserve pala. Pina-reserve ng harina doon sa labas ng kanilang bahay. Kaya ayun, at nagpasundo na nga lang ako kay Kuya Dritz dyan sa Paranas dahil nga ay tayo ay magabihan at mag-grocery nga ako ngayon dahil marami na tayong mga paninda na mga kulang-kulang. Pero inuna ko muna guys maningil dito sa aking mga sinisingil dito sa palengke. Siyempre yung ating mga hinahatiran ng ating mga lumpia wrapper. Tapos pagkatapos ko namang maningil dito, siyempre bibili pa ako ng mga tinapay dahil konti na lang din yung aking mga tinapay doon sa aking tindahan. Ayan nga, dahil hindi ako nakapaningil kahapon, sila Pansot lang yung naningil. Dinala ko nga yung listahan dahil hindi ko alam kung magkano yung mga order nila. Kaya ayan, dala-dala ko yung mga listahan guys, no. At ayan, buti na lang dinala ko talaga at nalaman ko kung magkano yung kanilang mga babayaran. At saka mabili ngayon yung ating lumpia wrapper dahil naubos lahat ng ating lumpia, no. Dito lang sa kabila guys yung hindi, kasi may natira pa na 200 na lumpia wrapper. Ayan na nga yung mga order nila, nilista-lista ko na dahil is ako ay makakalimutin. Meron kasi kaming suki dyan sa kabila na hindi ko na nahatiran at nakakalimutan ko nga. Iwan ko ba, lagi na lang akong nakakalimot pagdating dito sa bahay. Yung iniisip ko yung aking tindahan, kung paano ko i-display yung aking mga paninda at tanggalin yung mga alikabok dahil napaka-alikabok ng aming tindahan ngayon guys. Hindi ko alam kung maglilinis ba ako ng tindahan o ano. Basta yung nakaka-stress yung aking tindahan ngayon nga is ililipat, di ba? Kaya ewan ko, nakaka-stress talaga <laughs> siya. Ayan na nga at nandito na ako sa kabila. Ililista ko talaga guys kasi nga <laughs> nakakalimutan ko talaga yung may mga order sa akin. No, linggo pa naman bukas. Makakalimutin na talaga ako dahil yung isang customer ko <laughs> doon nagtampo sa akin guys dahil nga nakalimutan ko nga yung order niya sa akin. O diba? Nagtampo sa akin dahil sa aking makakalimutin. Pagpasensya nyo na talaga mga suki ko dyan na aking mga hinahatiran na pinsan talaga is nakakalimutan ko. Ayan, at nandito na nga tayo. Papunta na ako dyan sa bakery dahil may dala-dala pa akong lalagyan guys dahil nga bibili tayo ng mga tinapay. Pero konti lang naman yung aking bibilhin dahil medyo meron pa naman konti doon, no? Pandagdag lang yan dahil linggo bukas, wala namang mga trabahador na bibili ng mga tinapay.
Virgin. Sino ka dyan?
Nga pala sa gwapong lalaki.
Hindi, wow. <laughs> Nag-shot.
Adi manyot.
Sabi sa'yo eh.
Oo, diba? Nag-shoutout pa si Bayot. So, pagkatapos natin bumili ng tinapay, papunta na ako ng grocery, guys. Ayan, naglakad lang talaga ako, no? Dahil nga wala tayong service ngayon. At sinundo nga lang ako nila Kuya Dritz kanina at buti na lang talaga nakita ko sila guys na papunta na sila sa groceryhan, no, ang pauwi na ako. Ayan na nga at maggrocery na ako dahil marami ng mga dilata doon sa aking tindahan na medyo maraming kulang, no. Kaya ang dami ko na talagang mga tumer na lumipat na naman ulit sa kabilang tindahan dahil wala tayong mga dilata na pwedeng iuulam agad. Ayan yung mga mabentang mga carne norte at saka corned beef yan. Wala na tayo mga ilang araw na yun. Pati yung ano guys, hindi na dumaan dito sa amin yung Kopiko Blanca, no. Ewan ko kung nasaan na naman ulit sila. Naubusan na naman ulit ako ng Champion na parang kape na mabenta rin yan dito sa aking tindahan. Ayan, medyo marami yung ating mga dilata. Merong naghanap sa akin na Birch Tree Double, kaya kumuha na ako ng isang Thai. Tapos yung Champion. Tapos ito yung ano, yung brownies na ito guys na pinag-aawayan ni Ate Amshi kanina at saka ni Alter dahil nag-agawan sila. 3 piraso na lang kasi yung natira kanina, kaya nag-agawan at nagdebate si Ate Amshi at saka si Alter, no. Kaya ayan, Nagtag dalawang ano na yung kinuha ko dyan, dalawang pack na, no. So ayan, bali dalawang basket yung aking grocery ngayon. Tapos nagbili na rin ako ng isang case na gin bilog dahil nung isang araw pa kami walang gin bilog. At saka ito yung mga chichirya na pangpulutan, tapos yung mga downy. Napabili nga si Ate Drone B kaninang umaga doon sa kanyang Auntie Bibi ng mga downy dahil nga wala kaming gagamiting downy. At siya ay naglalaba. Ayaw niya kasing maglaba na walang downy guys dahil daw yung mga labahin namin ay mabaho pag hindi nilagyan ng downy. Guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. God bless us all. Maraming salamat sa mga blessing na dumating ngayon dito sa amin. Thank you, Lord. At bukas naman ulit. Paalam, babu. At pakishare na nga lang din ang ating video kung nagustuhan nyo.